Akala mo ba kailangan mo ng mamahaling supplements para lumago ang muscles? Paano kung sabihin ko sa'yo na nasa kusina mo lang pala ang sagot? Yo guys, kung gusto mong lumakas sa gym, mas bumilis ang recovery at mag-gain ng solid muscle, may 7 gulay na super underrated pero mahalaga sa mga adult na higit sa 60 habang bumabagal ang metabolismo. Yep, gulay, hindi lang sila pang healthy, pang bodybuilding din. Alam mo ba na ang mga gulay na ito ay mayaman sa nutrients na tumutulong sa pagbuo ng mas malalakas na kalamnan? Oo, hindi lang ito basta mga gulay na nakalagay sa plato mo. Ito ay mga powerhouse na nagbibigay ng kinakailangang lakas at sustansya ng katawan mo. Kaya hindi na tayo mag-aaksaya ng oras dahil alam ko na excited ka nang malaman kung ano ang mga ito. Bago tayo magsimula, isipin mo na lang ito. Kadalasang pinapansin natin ang mga gulay sa ating diet, pero may mga espesyal na gulay na pwedeng maging secret weapon mo sa iyong fitness journey. Kumbaga, parang superhero na nagtatago sa likod ng maskara. Kaya sa mga susunod na minuto, ilalantad ko ang 7 gulay na pampalaki ng muscles at pampalakas ng katawan. At teka, bago tayo magpatuloy, itaas ang kamay kung gusto mo ng mas mabilis na recovery sa gym. Oo, alam kong lahat tayo ay gusto yan. Kaya tingnan natin kung paano makakatulong ang mga gulay na ito sa iyo. Maghanda na kasi hindi lang ito basta impormasyon. May mga kwento at tips na tiyak na makakapagpalakas ng iyong motivation. Ngunit bago ang lahat, huwag kalimutang i-comment diyan sa baba ang isa kung mahilig ka sa mga gulay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at i-on ang bell para lagi kang updated sa ating health tips. Sama-sama tayong maglalakbay patungo sa mas malusog na katawan at mas masayang buhay. Handa na ba kayo? Tara na't tuklasin ang mga gulay na hindi mo akalain na magdadala ng pagbabago sa iyong muscle recovery journey. Una sa listahan, beets, the natural pre-workout. Ito ang gulay na parang built-in pre-workout dahil sa natural nitrates. Ibig sabihin, mas bumababa ang pagod mo, mas tumataas ang endurance, at mas nakakabuhat ka ng mabigat. Isipin mo, isang serving lang, parang may turbo boost kaagad. Pwede mo siyang gawing juice, i-roast, o ihalo sa salad. Simple pero solid. At alam mo ba, Ang mga atleta sa iba't ibang sports ay ginagamit ang beets bilang kanilang secret weapon. Ang mga nitrates dito ay tumutulong sa ating mga blood vessels na mag-relax at mag-expand na nagre-resulta sa mas magandang daloy ng dugo sa ating mga kalamnan. Isipin mo na lang, mas maraming dugo, mas maraming nutrition para sa mas malakas na workout. Kaya kung gusto mong mas maging power-packed ang iyong workout, itry mo na ang beets. Para itong magic na gulay na nagbibigay sa iyo ng extra kick sa iyong fitness journey. Ngunit hindi lang yan ang maganda sa beets. Puno rin ito ng antioxidants na tumutulong sa pagprotekta ng iyong cells mula sa mga free radicals. Kaya talagang win-win. Ngayon, kung natakam ka na sa beets, huwag kang mag-alala dahil may isa pang gulay na tiyak na magpapalakas sa iyo. At ito ay walang iba kundi ang ating susunod na superstar. Pangalawa, spinach, ang superfood na mayaman sa nutrisyon. Spinach. O, di ba? Parang superhero na gulay? Isa ito sa mga pinaka-popular na leafy greens na puno ng nutrients at vitamins at talagang hindi ka bibiguin. May nitrates din na tumutulong sa performance at recovery. Iluto mo sa omelette, ihalo sa sabaw, o blend sa smoothies. Instant, instant nutrient bomb. Alam mo ba na ang spinach ay puno ng iron? Oo, hindi lang ito basta gulay. Ito ay nagbibigay ng lakas. Ang iron ay mahalaga para sa ating dugo at ang spinach ay mayaman dito, kaya makakatulong ito para mas maging energetic ka sa buong araw. Ayon sa Kagawaran ng Agrikultura ng Estados Unidos, ang 180 gramong bahagi ng pinakulong spinach ay mayroong 6.43 milligram ng iron. Mas marami pa kaysa sa 6 na onsa na piraso ng hamburger. Isang serving ng spinach ay nagbibigay ng vitamin K na mahalaga para sa ating bone health at blood clotting. At hindi lang yan, mayaman din ito sa vitamins A at C na tumutulong sa ating immune system. Kaya habang nagbubuhat ka, ang spinach ay nag-aalaga sa iyo mula sa loob. Madali lang itong i-prepare. Pwede mo itong i-saute, gawing salad, o idagdag sa iyong smoothie. Araw-araw na spinach para everyday strong. At huwag kalimutan, ang spinach ay naglalaman din ng antioxidants na tumutulong sa pagprotekta sa ating cells mula sa oxidative stress. Kaya para kang may shield laban sa mga sakit. Kaya sa bawat kagat ng spinach, alam mong nagpapalakas ka ng iyong katawan at nagiging mas malusog ka. Anong say mo? Ready na ba ang iyong katawan para sa susunod na gulay na pampalakas?
Tuloy-tuloy lang tayo dahil ang susunod na gulay ay siguradong magdadala sa iyo sa mas mataas na level ng fitness. Huwag kang bibitaw. Pangatlo, sweet potatoes, the clean energy carbs. Kung gusto mo ng long-lasting energy, sweet potatoes ang bahala sa'yo. Sila ang superhero ng clean energy carbs. Slow digesting carbs sila, kaya stable ang power mo sa buong workout. Hindi katulad ng ibang pagkain na biglang naglalaho ang energy, parang magic trick na hindi mo gusto. At higit pa diyan, perfect din sila after training. Bakit? Kasi tinutulungan nila ang muscle glycogen recovery. Ang glycogen ay parang fuel sa makina at ang sweet potatoes ang nagbibigay ng kinakailangang gasolina para sa iyong mga kalamnan. Ibig sabihin, mas mabilis kang makakabawi at makakapag-train ulit ng mas matindi. Pwede mong i-bake, i-mash, o gawing healthy fries. Ang sarap, di ba? Para kang kumakain ng dessert, pero muscle-friendly pa. Isang slice ng heaven na puno ng nutrients. At hindi lang yan, ang sweet potatoes ay loaded din sa vitamins at minerals gaya ng vitamin A at fiber na nakakatulong sa digestion at immune system mo. Kaya habang kumakain ka ng sweet potatoes, parang dinudugutan mo ang iyong katawan ng mga superhero vitamins. Pero syempre, huwag kalimutan ang tamang paraan ng pagsama ng sweet potatoes sa iyong diet. Simple lang, ihanda mo lang ito sa tamang paraan at siguradong magiging best friend mo sila sa iyong fitness journey. At kung iniisip mo na, sige, nakakagutom na, hindi ka nag-iisa. Ngayon, bago tayo lumipat sa ating susunod na gulay, isipin mong ang sweet potatoes ay ang paborito mong kaibigan na palaging nandiyan para sa iyo. Hindi lang sa mga training days, kundi pati na rin sa mga lazy Sundays. Kaya, ready na para sa next powerhouse? Pang-apat, mushrooms, the vitamin D muscle booster. Hindi lang sila pang sinigang, mushrooms are actually a strength booster. Alam mo ba na ang mga kabute ay mayaman sa vitamin D? Oo, tama ang narinig mo. Ang vitamin D ay crucial para sa muscle strength at proper contraction. Sa isang kamakailang pag-aaral na inilathala sa journal na Medicine and Science in Sports and Exercise, sinukat ng mga mananaliksik ang lakas ng binti at braso ng 419 na lalaki at babae at sinubukan ang kanilang mga antas ng bitamina D. Natagpuan nilang mas malakas ang mga kalahok na may mas mataas na antas ng D. Kaya kung gusto mong maging malakas at matatag, huwag palampasin ang mga kabute sa iyong diet.
Bukod sa vitamin D, mayroon din silang konting protein at anti-inflammatory properties, kaya't makakatulong ito sa bilis ng recovery mo pagkatapos ng workout. Para bang may sarili kang superhero sa plato na nagtatrabaho para sa iyong mga muscles. Napaka-versatile ng mga mushrooms at hindi lamang ito kapakipakinabang sa mga atleta, kundi pati na rin sa sinumang nais maging malusog. Ihalo mo ito sa stir-fry, pasta, ramen o grilled. Saan ka pa? Pwede mo rin itong gawing topping sa iyong pizza o kaya i-add sa iyong favorite omelette. Ang mga kabute ay hindi lang masarap, kundi puno rin ng nutrients na makakatulong sa iyo para maging fit at healthy. Araw-araw ang pagiging malikhain sa pagluluto gamit ang mga kabute ay nagbibigay daan para sa mas masustansyang pagkain. Ngunit, teka lang. Bago tayo lumipat sa susunod na gulay, isipin mo kung gaano kaimportante ang mga mushrooms sa ating katawan. Isipin mo na lang, habang kumakain ka ng kabute, parang may mga tiny muscle coaches na nagtutulungan para sa iyong lakas at stamina. Kaya't kumain ng kabute at maging matatag sa bawat hakbang. Minsan, kailangan lang natin isipin na ang mga simpleng pagkain tulad ng kabute ay maaaring magdala ng malaking pagbabago hindi lamang sa ating katawan, kundi pati na rin sa ating pangkalahatang kalusugan at wellness. At ngayon, handa na ba kayo? Pag-usapan natin ang isa pang makulay at masustansyang gulay na talagang magpapalakas sa ating katawan. Panglima, red bell peppers, the vitamin C recovery king. Buhay na buhay ang ating segment sa red bell pepper, mga kaibigan, para itong superhero ng muscle recovery. Bakit? Kasi ang red bell pepper ay super taas sa vitamin C. At alam nyo ba na ang vitamin C ay kailangan para gumawa ng collagen? Ayan, importante yan para sa mga tendons at connective tissues mo. Kaya habang nagbubuhat ka ng weights sa gym, nandyan ang red bell pepper na nag-aalaga sa joints mo, parang personal trainer mo na hindi nagpapawis. Sa isang pag-aaral na nailathala sa American Journal of Clinical Nutrition, natuklasan ng mga mananaliksik na ang muscle tissue ay sumisipsip ng vitamin C. Tumutulong ito sa proseso ng carnitine, isang fatty acid na mahalaga sa paglaki at pag-recover ng mga kalamnan. At hindi lang yan, ang red bell pepper ay mababa sa calories. Perfect para sa mga naghahanap ng masustansyang merienda. Maaari mo itong kainin ng hilaw, sauteed, o inihaw sa tabi ng iyong protina, kaya naman versatile talaga ito sa anumang pagkain.
Isipin mo, nag-grill ka ng manok, tapos sinamahan mo ng masarap na inihaw na red bell pepper. Wow, ang ganda pa sa plato. Sinasalamin nito ang kasiyahan ng pagkain at sa bawat kagat, tila pinagpapala ka ng likas na lasa ng mga sariwang gulay. At ang saya pa, alam nyo ba? Ang red bell pepper ay may cute at makulay na anyo, kaya kahit sa pagkain, para bang may handaan. Masarap, masustansya, at parang nagse-celebrate sa bawat kagat mo. Sa katunayan, naglalaman ito ng iba't ibang vitamins at antioxidants na pwedeng magpalakas sa iyong immune system. Kaya naman, habang nagre-recover ang mga kalamnan mo, ito ang nagpapasaya sa iyong pagkain. Ngunit teka, huwag munang lumayo. May isa pang superstar tayong pag-uusapan. Ang huli sa ating listahan, pang-anim, soybeans, tulad ng tofu at edamame. Last but definitely a beast, soybeans, tofu, edamame, miso, lahat yan. Sila ay complete protein, ibig sabihin, mayroon silang kumpletong amino acids para sa paglaki ng kalamnan. Bumaba na tayo sa huli, pero hindi ito pangkaraniwan. Pumapasok na ang soybeans, ang tunay na MVP sa plant-based protein. Alam nyo ba, ang soybeans, lalo na ang tofu at edamame, ay puno ng protein na makakatulong sa paglaki at pag-repair ng kalamnan. Kung ikaw ay vegan o gusto lang talagang kumain ng masustansyang pagkain, ito ang sagot sa iyong mga tanong. Ayon sa USDA, ang mga soybeans ang gulay na pinakamataas sa leucine, isang amino acid na nagpapasigla sa pagsasagawa ng protina. Ibig sabihin, hindi lamang sila nagbibigay ng mga sangkap para sa pagbuo ng kalamnan, kundi pinabilis din ito papunta sa mga kalamnan na nais mong buuin. Ang sarap din! Maaari mo itong i-marinate, i-grill o gawing stir-fry. Isipin mo, ang tofu na malambot, sinamahan ng mga gulay at soy sauce, sulit na, masustansya pa. At halos lahat ng tao ay pwedeng kumain nito. Kahit anong diet, may soybeans para sa'yo. Kaya naman, kung gusto mong maging malakas at fit, huwag kalimutan ang soybeans sa iyong menu. At may bonus pa, ang soybeans ay naglalaman din ng omega-3 fatty acids na nakakatulong sa kalusugan ng puso, kasabay ng mga benepisyo nito sa pagbaba ng kolesterol.
Sa katunayan, ang pagkakaroon ng sapat na omega-3 sa iyong dieta ay nakatutulong sa pag-regulate ng iyong blood pressure at pagpigil sa mga sakit sa puso. Isa pang dahilan para ipagdiwang ang bawat kagat dahil hindi lang ito nakakatulong sa iyong physical na kalusugan, kundi pati na rin sa pangkalahatang well-being mo. Iwasan ang mga processed foods sa iyong mga pagkain at bigyang diin ang soybeans bilang pangunahing mapagkukunan ng protina. Bukod dito, ang pagkonsumo ng soybeans ay maaari ring magbigay ng dagdag na fiber na nagpapabuti sa digestion at tumutulong sa regular na bowel movements. Ang mga benepisyo ng soybeans ay talagang hindi matatawaran, kaya't simulan mo na ang pag-explore ng iba't ibang mga recipe na maaaring isama ang masustansyang pagkaing ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Pampito, taro root, gabi. Ang superfood na hindi mo alam. Alam nyo ba, ang gabi ay hindi lang basta pampagana sa ating mga lutong bahay na ulam. Ito ay isang underrated na gulay na puno ng nutrients at kayang-kayang magbigay ng lakas sa ating katawan. Parang superhero ng kitchen o, di ba? Ang taro root ay mayaman sa dietary fiber at complex carbohydrates. Sa bawat kagat, nagiging energizing fuel ito para sa ating mga muscles, kaya't hindi ka lang basta gutom, kundi puno ng lakas. Ang fiber na ito ay tumutulong din sa ating digestion at nakakatulong na maging regular ang ating bowel movement. Kaya habang nagpapalakas ka ng muscles, nagiging happy tummy ka pa. Hindi lang yan, ang gabi ay puno ng potassium na mahalaga para sa muscle function. Ang potassium ay tumutulong sa pag-regulate ng fluid balance sa katawan at nakakaiwas sa muscle cramps. Isipin mo na lang, habang kumakain ka ng masarap na gabi, tinutulungan mo na ang iyong mga muscles na mag-function ng maayos. Ang gabi ay mayaman din sa vitamins A at C na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Kaya kung gusto mong maging malakas at healthy, isama mo na sa iyong diet ang gabi. Hindi lang ito pampalakas ng katawan, kundi pampalakas din sa ating immune defense. Paano maghanda ng gabi? Ngayon, paano na nga ba natin ito ihahanda? Simple lang. Pwede mo itong i-steam, i-boil, o gawing puree. Para sa mas masarap na twist, subukan mong i-mash ang gabi at lagyan ng kaunting coconut milk at honey. Sobrang creamy at tamang-tama ang tamis, perfect na substitute sa mga high-calorie na desserts. Kung gusto mo namang mag-experiment, subukan mong gawing gabi fries.
I-slice ito ng pahaba, i-season ng kaunting olive oil at sea salt, at i-bake hanggang maging golden brown. Sobrang sarap at healthy pa. Kung regular mong isasama ang gabi sa iyong mga pagkain, makikita mo ang pagbabago sa iyong energy levels. Mas magiging active ka at mas madali mong matatapos ang iyong mga workout. Kaya sa susunod na magluluto ka, huwag kalimutan ang gabi. Isipin mo na lang, habang kumakain ka ng masustansyang gabi, para ka nang nagiging superhero na puno ng lakas at stamina. So, ayan na mga kaibigan, 7 gulay na pampalakas ng muscles at pampalakas ng katawan. Simple, masustansya at masarap. Huwag kalimutan, sa bawat pagkain may power na kasama. Hanggang sa susunod na episode at naway maging inspirasyon ang mga gulay na ito sa inyong healthy journey. Kaya kung gusto mong lumakas, hindi kailangang puro chicken breast at whey. Itong 6 na gulay, beets, spinach, sweet potatoes, mushrooms, red bell peppers, at soybeans ay sapat para tulungan kang mag-build ng lean muscle at mas maging powerful sa workouts mo. Ang mga gulay na ito ay puno ng mga essential vitamins, minerals, at antioxidants na nag-aambag sa kalusugan ng iyong katawan. Halimbawa, ang beets ay may nitric oxide na tumutulong sa pagdaloy ng dugo at pagtaas ng stamina, habang ang spinach ay mayaman sa iron na mahalaga para sa energy production. Ang sweet potatoes naman ay source ng complex carbohydrates na nagbibigay ng sustained energy sa mga intense workouts. Huwag kaligtaan ang red bell peppers na naglalaman ng vitamin C na hindi lamang nagpapalakas ng immune system kundi tumutulong din sa recovery pagkatapos ng training. Sa bawat pagsasama ng mga gulay na ito sa iyong pagkain, unti-unti mong mapapansin ang pagbabago sa iyong lakas at tibay, kaya't simulan na ang iyong healthy journey ngayon. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit like, mag-subscribe sa GintongKalusugan at i-share mo sa gym buddy mo. Comment mo rin anong gulay sa anim ang paborito mo o lagi mong nilalagay sa meal plan. Kita-kits sa next fitness video.